Isang dating sundalong Ruso na lumaban bilang bayarang sundalo kasama ang kilalang Wagner Group ang nagsasalita ngayon tungkol sa kanyang pinagdaanan. Natatakot sila na baka mapilitan silang lumaban sa Ukraine o makulong kung tutol sa sapilitang pagsundalo.
Kahit kusang loob na sumali ang mga tumalikod sa digmaan ni Putin sa kasalukuyang sitwasyon, iniisip nilang mas mabuting sumugal sa pagtawid ng hangganan kaysa maging sunod-sunurang mandirigma nito.
Kaya ano ang gagawin ni Putin tungkol dito?
Mukhang nakikita na ng mga komandante ng Russia ang katapusan ng digmaan at hindi nila nakikita na mananalo ang Russia.
Masasabi kong mas naging mahirap ang taon na ito para sa Russia kaysa sa Ukraine. Sa kabila ng lahat ng mga kalamangan, nabigo ang Russia na makagawa ng anumang makabuluhang pag-usad sa Ukraine. Nawalan sila ng daan-daang libong kaswalty para sa napakaliit na pakinabang ng Ukraine sa lupa. Ang kanilang ekonomiya
ay nasa malaking problema. Ang dahilan kung bakit, bakit ko ito sinasabi ay dahil may isang komandante ng Russia na tumakas sa kanyang pwesto at lumipat sa isang bansa ng NATO. Nasa Finland siya ngayon. Hayagang binabatikos ang militar ng Russia at humihingi ng asylum. Isa ito sa mga pinakawalang kapantay na kwento na narinig ko sa digmaang ito. At ang mga ibinubunyag niya ay talagang nakakabigla. Ito ang mga bagay na ayaw ni Putin na lumabas. Pero ang mas nakakabaliw pa dito, kakapodcast lang namin kasama mismo si General Ben Hodges at nahulaan niya mismo ang eksaktong bagay na ito. Malapit nang mabigo ang militar ng Russia dahil sa hindi maayos na pagpapatakbo nito. Pakinggan ang clip na ito.
Sa tingin ko, mahalagang pakinggan kung ano ang sinasabi ng kabilang panig. Kamakailan, namangha o mas tamang sabihin, nabigla ako sa mga sinasabi ng ilang Russian milk blogger habang inilalarawan nila ang lumalalang sitwasyon sa panig ng Russia. Ibig sabihin, nagiging mas critical sila sa pagsisikap ng pamahalaang Russian sa digmaan. Masyadong pesimistiko, hindi dahil naaawa sila sa Ukraine, kundi sinasabi nila na pumapalpak tayo. Alam mo tayo, Russia, pumapalpak tayo dito, and sa tingin ko mahalaga ito. Kailangan mo laging, alam mo yon, tanggapin ito ng may pag-iingat. Pero mukhang kapag pinagsama mo itong mga mill, yung tinatawag nilang mill bloggers na dati namang mga taga-suporta, nagiging matindi na ang kanilang mga puna. At idagdag mo pa dyan ang mga hamon sa ekonomiya na kinakaharap ng mga Ruso. At kung iisipin mo pa kung ano ang magiging epekto kung gagamitin natin lahat ng ating ekonomikong impluwensya laban sa Russia. Ibig kong sabihin, maaring bumagsak ang lahat. Pero hindi pa natin nagagawa yon. Sa tingin ko, naniniwala ako sa lumang kasabihan na ang mga diktadura o autoritarya na gobyerno ay talagang, talagang malakas hanggang sa hindi na sila ganon. And kadalasan, mabilis ang pagbagsak nila. Na hindi ito isang mahaba at unti-unting pagbagsak dahil ang kalikasan ng isang autokrasya ay hawak mo ang kapangyarihan, lahat ay sobrang sentralisado.
Malamang hindi sila talaga magaling makinig sa, alam mo na, mga puna o kung ano paman. Kaya naman, alam mo na, sila ang may kapangyarihan hanggang sa mawala ito. At sa tingin ko, nagkamali na ako dati tungkol dito, pero pakiramdam ko mangyayari iyon ng mas maaga kaysa sa inaasahan sa Russia.
Para mapakinggan ang buong pag-uusap kay General Ben Hodges, i-click ang link sa description o ang card sa itaas at panoorin ang podcast interview sa aming podcast channel. Pero gaya ng narinig nyo, mula kay General, nagsisimula ng batikusin ng mga Ruso ang mga opisyal ng Russia. Hindi dahil sila ang nagsimula ng walang saysay na pananakop. Hindi, binabatikos nila dahil sa pagiging inutil ng hukbong Ruso at sa sobrang katiwalian ng mga komandante ng Russia. Sa katunayan, mayroon tayong perpektong halimbawa nito ngayon. Isang komandanteng Ruso mula sa ikaapat na raan, tatlumput tatlong Motorized Rifle Regiment ng Russia. Si Yevgeny Kunal ay kakahuli lang malapit sa Finland. Anong ginagawa niya doon? Well, sinusubukan niyang tumakas papuntang NATO at humingi ng asylum. Katulad ni Yevgeny Prigozhin, si Yevgeny Kunal ay miyembro rin ng Wagner Group bago siya ma-promote sa isang posisyon ng komandante ng Russia. Pero katulad din ni Yevgeny Prigozhin, nagkamali rin si Yevgeny Kunal sa pagpuna sa militar ng Russia. Yan ang dahilan kaya siya tumakas mula sa Russia at humingi ng asylum sa Finland, isang NATO country. Ang pinaka nakakatawang bahagi ng lahat ng ito ay isang taon lang ang nakalipas. Ginagamit ng media ng Russia at ng mga pro-Russian na account ang taong ito bilang propaganda para ipakita kung gaano kalakas talaga ang militar ng Russia. Base sa tweet na nakikita sa screen, ito ay nagmula sa isang pro-Russia na account. At ang clip na ito ay mula, syempre, sa Russian State Television. Ang bayani ng Solido video na iniulat ng Ukrainian media na napatay na ay tumugon sa mga chismis at nagpadala ng kanyang pagbati sa Russia. Pagkatapos ng mga ulat tungkol sa kanyang pagkamatay, si Yevgeny ay naging isang kilalang tao sa Russia, lalo na sa mga taong sumusubaybay sa digmaang ito, at ginamit siya ng Russian media para sa maraming mahihirap na balita. Pero bago siya napunta sa Wagner Group at sa Russian media, si Yevgeny ay isang nahatulang kriminal sa sistema ng kulungan sa Russia. Nakakulong siya ng anim na taon dahil ninakaw niya ang isang tindahan ng alahas noong dalawang libo at dalawamput tatlo. Pero sinuwerte siya dahil nahihirapan ng Russia sa mga frontline. Kaya ang pinuno ng Wagner Group, si Yevgeny Prigozhin, pumunta sa kulungan at nagsimulang mag-recruit ng mga preso para sumali sa digmaan kapalit ng pagpapababa ng kanilang sentensya. Tinanggap ni Yevgeny ang alok na ito.
Nagsanay kasama ang Wagner at talagang lumahok sa labanan sa Bakhmut. Sa kasamaang palad para kay Yevgeny, may ibang plano si Prigozhin at itinulak niya ang Wagner laban kay Putin. Kaya kinailangan ni Putin na alisin si Prigozhin at buwagin ang Wagner Group. Sa kabutihang palad, malaya si Yevgeny sa lipunang Ruso, pero bumalik siya sa dati niyang gawain. Naaresto siya at nahatulan muli dahil sa pagnanakaw sa mga tindahan. Sa kabutihang palad para kay Yevgeny, mas malala pa ang dinaranas ng militar ng Russia sa mga frontline. Kaya ngayong pagkakataon, kinuha ulit siya mula sa bilangguan at ginawa siyang komandante ng isang puwersa ng Russia. Ganoon kalala ang pangangailangan ng Russia sa mga taong may kahit kaunting karanasan na ang isang lalaki na ilang buwan lang nagsanay, bumalik sa bilangguan, tapos kinuha ulit at agad siyang ginawang komandante. Pero sa pagkakataong ito, hindi nagustuhan ni Yevgeny kung paano siya tinatrato at kung paano tinatrato ang mga kasamahan niyang sundalo. Kaya gumawa siya ng video noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima.
Kamusta po mga mahal kong ina, ama, lola, lolo at mga mahal na bata? Ito po ang aking channel. Pangako ko, hahanapin ko ang bawat demonyong nagbibigay ng kriminal na utos at nagpapadala ng ating mga anak sa kamatayan. Pagkatapos, ang mga demonyo ay iniulat ng mga deserter sa Sochi habang ang ating mga tagapagtanggol ng inang bayan sa bahay ay naluluha sa mga nangyayari sa Donbass. Pinipilit nilang magpakatatag at magpakalakas loob. Pumupunta ang ating mga lalaking Ruso para pumirma ng mga kontrata. Dumarating sila ron na parang mga bayani at pagkatapos ay nagiging isang uri ng mga hinayupak na alipin.
Kapag
Kailan matatapos ang lahat ng kabaliwang ito? Putsa, kailan ka titigil sa pag-file sa kanila bilang mga tumakas sa Sochi? Putsa, kapag nahiga na sila doon na parang Bahagi ang video nito.
ito, mga bayani, pakiusap. Malinaw na hindi siya natuwa sa taktika ng mga Ruso na ginagawang parang pambala sa kanyon ang kanilang mga sundalo para lang makakuha ng kaunting teritoryo sa Ukraine. Ito mismo ang dahilan kung bakit umabot sa isang daan libong ang namatay na sundalong Ruso sa nakaraang anim na buwan. Isang daan libong ang namatay hindi lang sugatan, kundi namatay sa nakaraang anim na buwan. Sobrang grabe nun. At heto ang ebidensya natin. May testimonya tayo mula sa isang komandante ng Russia na naglalantad sa estratehiyang militar nito. Sa kasamaang palad para kay Yevgeny, ang Russia ay isang estado ng mafia at ang mga boss ng mafia na tulad ni Putin ay hindi natuwa na inilantad niya sa publiko at ibinunyag ang militar ng Russia. Tumakas siya mula sa Russia para mailigtas ang sarili. Nang makarating sa Finland, tinawag siyang traidor ng mga tao. Ang media ng Russia, na dati siyang tinuturing na bayani, ngayon ay tinatawag na siyang traidor na nagkanulo sa bansa. Kaya gumawa siya ng video na muling nagbubunyag ng lihim ng militar ng Russia. Sa pagkakataong ito, mula na siya sa Finland. Ito ang sinabi niya. Kumusta mga kaibigan? Pagbati mula sa channel.
Magiging maikli at direkta ako sa punto.
Mayroong
May kumakalat na balitang ako ay tinaguriang traidor at umalis ng bansa.
Okay.
Isang paliwanag tungkol sa balitang yon.
Para sa
Sasagutin ko ng doble ang bawat salitang sinabi nila. Hindi ko pa kayang ipaliwanag lahat ngayon. Magpapahinga muna ako.
Kung ano ang hinihintay ko aking gusto kong linawin na hindi ako traidor sa inang bayan, isang daang porsyento.
Sasabihin ko sa'yo mamaya.
Alam mo kung sino ang tingin kong traidor? Yung nagbubunot ng armas laban sa kapwa sundalo at kababayan. Naniniwala ako na ang mga tunay na traidor ay ang mga taong nagpapadala sa atin sa patayan ng maramihan. Yung mga nangingikil ng pera sa kanila habang pinagaganda ang sariling buhay. Sila ang mga tunay na traidor, yung mga kumikita mula sa makataong tulong sa Donetsk People's Itinuturing ko silang mga traidor, wala ni isa dito ang tumutukoy sa akin, wala talaga.
Republica.
Pero alam ko kung sino ang may pakana nito, naiintindihan mo. E nang katotohanang alam ko ay siya mismong ayaw nila, kaya palagi nilang sinusubukang sirain ang aking pangalan. Naalala mo ba yung huling video na in-upload ko?
Kung saan sinabi ko.
Ang Dark Commander ay nagbibigay ng mga ilegal na utos sa mga sundalo at hindi sila iniligtas, kundi iniiwan lang sa labanan tulad ng mga asong inabandona. Pagkatapos ay ilalista pa sila bilang mga tumakas sa Sochi. Kakatok sila sa mga pintuan ng mga pamilya at sasabihin na ang kanilang anak ay tumakas.
Walang pusong hayop ka.
Paano mo nagagawang sabihin yan sa pamilya ng isang tao kung ang batang yon ay nakahandusay doon, nabubulok at walang makalapit sa kanya o wala namang Eh nais ng mga bata na mabawi ang mga bangkay.
Kahit sino tumulong.
Ngunit ang sistema at operasyon ng kasalukuyang kagawaran ng tanggulan ay parang palitan lang ang bawat isa. Naiintindihan mo ba, nagtapos ako sa paaralan ng Wagner kung saan ang mga iginagalang na commander. Tinuruan ako ng mga batikang opisyal ng Wagner Private Military Company, kailangan hilahin ng bawat sundalo Ang pagkakapatiran ay nangangahulugan na bawat mandirigma ay nagmamalasakit hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa kanyang kapatid, lalo na kung siya ay sugatan.
Palabas, lalo na
Pero nung dinala ko ang ganong pag-iisip sa kagawaran ng tanggulan, kabaligtaran ng lahat, wala silang pakialam kahit kanino. Nakikita mo ito online.
Araw-araw ng mga post at balita.
Mga update, kapag tumawag ang pamilya mo at sinabing, may problema ako, sila?
Gusto nila akong burahin.
Kinikikilan nila ako ng pera. Bakit lahat tahimik? Ako lang ang tumayo para ipagtanggol ang mga sundalong ito. May ilang seguridad ang hindi natuwa doon. Ikukwento ko pa ang tungkol dyan.
Mamaya, basta.
Bigyan mo ako ng oras para mag-isip at ayusin ang sarili ko.
At hindi lang ito isang iisang insidente ng isang sundalong Ruso na minamaltrato. May isa pa tayong halimbawa, isang pamilyang Amerikano na lumipat sa Russia para lumaban sa hukbong Ruso. Napagtanto na hindi pinapahalagahan ng mga Ruso ang sarili nilang mga sundalo. Ayon sa ulat, lumipat ang pamilyang Hoffman mula Texas papuntang Russia noong early dalawang libo at dalawampu't lima. Bilang taga-Texas, sa palagay ko'y tinalikuran na namin ang pamilyang ito. Ngunit magpatuloy na tayo. Hinahangaan nila ang mga tradisyonal na halaga at pamumuhay na walang impluwensya ng kanluran. Ibinabahagi ng pamilya ang kanilang karanasan sa social media at nagbibigay ng mga panayam sa mga media outlet ng Russia. Kamakailan, Ipinadala si Derek Hoffman sa digmaan sa Ukraine. Ipinangako sa kanya ang pagkamamamayang Ruso at serbisyo sa likuran. At ilang linggo lang matapos pumirma ng kontrata, ipinadala na siya sa unahan ng labanan. Nagreklamo ang asawa ni Derek na ang unit niya ay tinuturuan gamit ang wikang Ruso, kahit hindi siya marunong magsalita nito ng maayos. Kaya halos wala siyang natatanggap na pagsasanay. Dagdag pa niya, hindi pa rin siya nakakatanggap ng anumang bayad.
Nais kong magbahagi ng kaunti tungkol sa kalagayan ni Derek. Nang mag-sign up siya at matapos ang lahat ng iyon, sinabi sa kanya na hindi siya magsasanay ng dalawang linggo at diretso agad siya sa front lines. Pero mukhang magkakaroon pa siya ng isang linggo ng pagsasanay at mas malapit na siya sa front lines and pagkatapos ay ilalagay na siya sa front lines. Kaya lahat kami ay taimtim na nagdarasal na sana magamit talaga siya para sa kanyang mga kakayahan at hindi lang basta ilagay bilang isang mandirigma. Nag-sign up siya sa Nizhny para mas maliit ang sahod dahil sinabi sa kanya na magkakaroon sila ng mas maraming kontrol. Nung una, sinusubukan nilang ipetisyon na sana maging parang tagapag-ulat siya ng balita, pero tulad sa militar, na makakapag-ulat lang ng mga nangyayari. At sana ay maibahagi niya sa mundo kung ano ang nangyayari mula sa kanyang pananaw at kung ano ang kanyang nakikita.
At yun ay tinanggihan.
Kaya pagkatapos ng paghihintay para sa lahat ng iyon, sinabi nila na mailalagay siya sa isang repair battalion dahil sa mahigit sampung taon niyang karanasan sa paggawa at sa kanyang karanasan doon. Kaya magagawa niya talaga yon at magkakaroon siya ng kontrol para mapunta sa mas ligtas na kapaligiran. Pero mukhang hindi naman iyon nangyayari. At ang unit para sa mga dayuhan ay itinuturo pa rin sa wikang Ruso. At hindi niya masyadong naiintindihan ang wikang Ruso. Kaya medyo nahihirapan siya doon at hindi talaga siya natuturuan dahil sa kasamaang palad. Kapag tinuturuan ka sa ibang wika at hindi mo naman ito naiintindihan, paano ka nga ba matututo dito? Hindi ganon. Sa kasamaang palad, pakiramdam niya ay parang inihahain siya sa mga lobo ngayon. Nagsusumite kami ng petisyon sa ilang mga kilalang tao sa publiko na sana ay makatulong sa politika at magawa naming mailagay siya sa posisyon kung saan mas magagamit siya ng mas epektibo. Nag-message din siya sa akin na basically isang daan dolyar, isang daan na may dalawang zero. Pasensya na, ilalagay ko ang komento. Kaya kailangan niya ng pera at hindi ko siya mapadalhan ngayon kasi hindi pa kami nakakatanggap ng bayad. Isang buwan na siyang wala at wala pa siyang natatanggap kahit ano. Walang bonus, wala talaga. Wala siyang natanggap kahit ano.
Siya ang nagbabayad para sa mga gamit or tumutulong magbayad para sa mga gamit. Hindi ako sigurado dahil hindi naman ako sinabihan kung ano talaga tungkol sa mga gamit. Sinabihan ako, gayunpaman, na ang ilan sa kanila ay hindi gusto ang pagkaing ibinibigay sa kanila at nakakabili sila ng ibang bagay or nakakabili ng sigarilyo o kung ano paman. Ngayon, ito
Ay isang bagay na ilang taon na naming tinatalakay. Nangako ang Russia sa kanilang mga kabataan at mahihirap ng malalaking bonus para mahikayat silang sumali sa hukbo. Kapag pumipirma sila, sinasabihang, ikaw ay conscript lang, kaya hindi ka ipapadala sa harapan. Pero kapag nakapirma na sila, halos wala silang natatanggap na pagsasanay. Gaya ng sinabi ni dating Navy Sea, Air and Land Chuck Fabor. Kung kayo ay naglaro ng Call of Duty, malamang mas marami pa kayong pagsasanay kaysa sa isang sundalong Ruso na ipapadala sa harapan. Kahit na pinapangakuan ang mga conscript na magsisilbi lamang sa Russia at hindi ipapadala sa harapan, tulad ng nakita sa pamilya Hoffman. Hindi palaging tinutupad ng mga opisyal ng Russia ang kanilang mga pangako. Pagkatapos lang ng ilang araw ng pagsasanay ng isang conscript, isinasakay na siya sa truck, sa bus, o minsan pa nga ay sa asno, at ipinapadala na agad siya sa harapan. At kapag namatay ang sundalong iyon, pinapangakuan ang mga pamilyang Ruso ng malalaking bonus. Pero sa totoo lang, hindi idinedeklarang patay ang sundalo, kundi idinedeklara siyang traidor. Sa ganitong paraan, hindi na kailangang magbigay ng anumang bonus ang Russia sa pamilya. Ito ang realidad ng ekonomiyang Ruso, ng pamahalaang Ruso, at ni Vladimir Putin. Kamakailan lang ito ay tinalakay namin kasama si General Ben Hodges. Pakinggan natin ang ilang bahagi ng aming pag-uusap. Ang listahan ng mga estratehikong
Pagkakamali ni Putin ay lalo pang humahaba. Ibig kong sabihin, alam mo, sinabi niya na kailangan niyang gawin ito dahil nag-aalala siya sa banta mula sa Ukraine or mula sa NATO. And dahil sa ginawa niya, ang Sweden at Finland ay ngayon ay nasa NATO na. At ang dami ng NATO na direktang sumasakop sa hangganan ng Russia ay nadoble. At dahil sa makabagong teknolohiya, hindi mo na kailangang nasa Ukraine ka para magkaroon ng mga sandata na kayang umabot hanggang Moscow. Ibig kong sabihin, ang Russia ay nasa hangganan na ng NATO mula sa Finland, Estonia, Latvia, Lithuania at Poland dahil sa Kaliningrad doon. Kaya at sasabihin din ng Romania na may hangganan sila sa Russia, ang tawag doon ay ang Black Sea. Kaya ang mga ginawa ni Putin, sinira niya ang sarili niyang ekonomiya, nawalan siya ng isang milyong sundalo at sila ay na-isolate sa malaking bahagi ng mundo. Nawalan din sila ng marami sa kanilang pinakamagagandang customer, lalo na ang mga customer ng langis sa Europa. Kaya sa tingin ko ang ideya na sa kung anong paraan.
Uh, yung nangyayari ngayon ay pinabubulaanan ang lahat ng sinasabi nila tungkol sa mga armas sa kanilang hangganan.
Oo, may sense din naman. Parang inakala ni Putin na mas malakas ang kanyang militar. Parang inakala niyang mas malakas ang militar ng Russia, kaya ngayon naghihirap ang ekonomiya at lahat ng iyon. Hindi niya inasahang tatagal ng ganito ang digmaan. Kaya may saysay din iyon para sa kanya. Pero ang hindi ko maintindihan ay bakit may magsasabi lang sa presidente ng pinakamalakas na bansa sa mundo na magkakaroon tayo ng peace deal at ceasefire. Ilang oras matapos sabihin iyon, isa sa pinakamalalaking drone attack ang ginawa ng mga Ruso. Ano bang iniisip nila sa paggawa nun? Parang hindi talaga iyon makatwiran. Ito ay...
Isang napakagandang tanong dahil parang papunta na talaga siya sa puntong galit na galit na ang Amerikanong presidente na mapipilitan na siyang gumawa ng aksyon. Hindi niya pwedeng patuloy na balewalain ito. At para sa akin, mukhang nasobrahan ng mga Ruso ang kanilang galaw, inakala nilang pwede lang nilang ipagpatuloy ito. At sa wakas, sapat na ang mga tao, lalo na sa Kongreso, alam mo yun, sinusuportahan ng Kongreso ang Ukraine, kabilang na ang karamihan sa mga Republikano. Itong kilalang sanctions package na pinapirmahan ni Senador Graham sa mahigit walumpu senador, ipinapakita nito na malakas pa rin ang suporta ng mga Republikano sa Ukraine. Sa palagay ko, sinasabi ni Lindsey Graham sa Pangulo na pinapalabas siyang katawa-tawa at alam niya iyon. Wala silang ginagawa. Kailangan mong bumaba, Ginoong Presidente, at alam mo, gamitin ang mga kapangyarihan na meron ka. Posibleng iyon ang nangyari. Saka nagkomento rin ng Presidente. Uh, parang nagbiro siya kahapon, inilarawan niya sa tawag sa opisina at pagkatapos ay sa tanghalian na sumunod agad, uh, kung saan inilarawan niya ang sitwasyon na sinabi raw niya sa unang ginang, alam mo, nagkaroon ako ng magandang tawag kay Vladimir ngayon at maganda ang naging usapan namin. At sabi niya, talaga? Napanood mo ba ang balita? Alam mo, inaatake nila ang lungsod ng Kherson ngayong gabi. Kaya ang ipinahiwatig nito sa akin ay, alam mo, siya ay sumusuporta sa Ukraine or may simpatya sa Ukraine. Kaya siguro isa rin yun sa mga dahilan ng pressure. Oo.
Walang ibang mas nakakaalam ng tunay na panganib ng pagiging katabi ng Russia kundi ang mga bansa sa silangang Europa. Talagang
Ang maganda ang pagkakasabi mo. Tama.